So, one Caesar salad and one tuna belly. Yes. That will be all? Okay. Sige po, balikan ko na lang kayo. Thank you. Miss? Excuse me, miss. Table for ilan po?
Eto ba yung Jerome's Restaurant?
Yes. Gusto niyo po, iupo ko na kayo para makapag-order na kayo?
Darlene?
Paano mo nalaman yung pangalan ko? Magkahalala ba tayo?
Nabasa ko sa nameplate mo. Dito ka na nagtatrabaho?
Oo, dito ako nagtatrabaho. Kung hindi po kayo mag-order, babalikan ko na lang kayo kasi I'm busy.
Ay, teka lang. Gaano ka na katagal dito? Paano ka napunta dito?
Miss, bakit ang dami mong tanong? Pasensya ka na, pero nakikita mo naman na puno ang restaurant ngayon, so kung hindi ka mag-order at kung hindi ka uupo, babalikan na lang kita mamaya. Okay?
Ganito na ba ang serbisyo ngayon dito sa restaurant ni Jerome? Kasi doon naman sa dati niyang resto, mabait yung waitress. Inaasikaso niya na mabuti yung mga customers. Tapos, hindi siya nagtataray.
Sino? Si Marilyn? Eh wala na siya dito, 'di ba? At kung gusto mong inaalagaan ka, eh di sana pumunta ka sa hospital at hindi sa restaurant.
Napaka-antipatika mo talaga. Hindi mo ba alam na ang customer ang palaging tama? E di kung ganyan ang ugali mo, wala kang lugar sa industriyang ito. Intindihan mo ba yon?
Anong problema dito?
Wala, Jerome. Ako na bahala dito. Ako na lang bahala dito.
Ito kasing waitress mo, napaka-antipatika. Tinatarayan ako.
Bakit?
Eh kasi naman, Jerome, si Madam, ang dami-dami niyang tanong. Eh di ba sobrang busy natin ngayon kasi ang daming tao?
Masama na bang magtanong ngayon? Kung sana inaayos niya yung sagot sa akin, eh di sana hindi ko rin siya tinatarayan.
<laughs> Sige na, Darlene, bumalik ka na muna sa counter. Ma'am, I'm terribly sorry. Wait lang po. Dave, liga. Pagod lang po siguro si Darlene, pero don't worry, mabait naman po siya. Si Dave po. Siya na po muna yung mag-assist sa inyo. And ayusin mo, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Excuse me.
Dito na lang po tayo, ma'am.
Ayos ka lang ba? Parang pagod ka na, Darlene. Sige, magpahinga ka na muna.
Hindi, okay lang ako. Ito kasing babaeng to. Bubuli.
Hayaan mo na. Pag narinig ka pa, magkagulo pa dito.
Sorry, Jerome.
Okay lang yun. Ano ka ba? Ano? Teka, parang kilala ko kung sino kumain nito kanina.
<laughs> Hayaan mo na.
Bayad na ba yan?
Hindi pa. Baka sa table na yun.
Ano ba to? Ang pangit naman ang lasa ng soup nyo. Waiter!
Yes, ma'am.
Ang pangit ng lasa ng soup nyo. Palibhasa kasi ang mga staff nyo, puro landian ang inaatupag at hindi ang trabaho nila. Nag-aaksaya lang ako ng panahon dito. Huwag ka nang mag-explain, ha? Alis na lang ako.
Teka lang. Ah, ma'am? Ma'am?